What's up guys? Isa ka rin ba sa mga riders na gigil na gigil sa mga kamote? Yung mga kamote ba? Eh pag yung mga ganyan may pedestrian lane, patawirin natin yung tatawid. Pedestrian lane yan eh. Lugar ng tawiran yan. Kasi ito, kung nakikita nyo yung stoplight na yan nakapatay ah. Alam nyo dapat may enforcer dyan sa gitna na yan. Kalimitan kasi may enforcer dyan na nagta-traffic dapat. Ha? Nagta-traffic dapat. At saka kung ikaw ay motoristang may disiplina, pag nakikita mo na yung unahan mo na nakatigil at magta-traffic na, at alam mong intersection yan, dapat di ka na natuloy eh. Katulad nito, tumigil pa sa harapan ko. Alam nang hindi uusad yon yung una sa unahan niya, tinuloy pa niya. At ito pa isa, eh paano kung may emergency dyan? Paano kung may emergency na may dalang pasyente? Oh, di ba? At ito pa, yung driver naka-helmet, tapos yung dalawa walang helmet. Ayun ang enforcer. Patay. Kitang kita. Kaya naman pala walang enforcer doon sa gitna eh. Eh nandun pala nakikipagkwentuhan. Okay. Fast forward tayo. At ito pa isa sa mga pasahero na nababa na hindi natingin sa unahan nila. Ay! Buti na lang na-post. Buti na lang na-post.